Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ng idol niyong Piling Pogi. So guys, andito pala tayo ngayon sa May Tabora, Divisoria. Ayan guys. Ang dami palang mabibili din dito guys, ano. Ayan ang mga pang Halloween guys. So umaga pa lang, medyo marami ng tao dito guys sa may Divisoria guys. Sa gilid lang yan ang Divisoria Mall guys. Ayan guys, oh, ang dami nang pwedeng mabili guys. Kaya habang maaga pa guys, bumili na kayo dahil pagka malapit na yung Pasko dito guys, ay hindi na talaga kayo makadaan dito. Halos hindi mahulugan ng karayom dito guys. Sobrang siksikan dito guys. Ayan guys. Lahat ng gusto nyong mapipili guys nandito na sa Divisoria guys. Ang kulang guys ay yung pambili na lang. Ayan no. Ang daming pwedeng pang regalo dito guys. Pangbigay niya sa mga anak nyo, sa mga inaanak nyo, sa mga aanakan pa lang. <laughs> Ayan guys, ang dami ano. Oh, may mga damit, mga brief, iba-iba talaga. Mayroon din pang Christmas na guys, oh. Grabe, ramdaman na talaga dito na malapit na talaga ang Pasko. Ayan, may mga hanger pa guys, yung mga naglalaba dyan. Ayan, may mga, eh, basta ang dami guys. Pera na lang talaga ang kulang para makabili kayo dito. Pero medyo ingat-ingat lang din guys sa mga siksikan na tao. Dahil hindi mo alam yung mga nakasalamuha mo dito guys. Ayan o, mga pamasko.